So hello guys, ako nga po pala ito, si Roggen Trinidad, and welcome po ulit sa channel ko. Bago natin simulan tong vlog na to, eh, gusto ko lang po magpasalamat sa inyo dahil kahit maraming hindi magandang nangyari sa twenty twenty, pero nakahanap pa rin ako ng way na ma- i-overcome ko mga yung nararamdaman ko during the early pandemic. And yung choice na yun, eh hindi ko pinagsisihan yun dahil ang dami yun ang sumusuporta sa akin. Biro, biro nyo yun. Nagsimula tayo ng April tapos ngayon one fifty-three subscribers na ako. Grabe lang, palagi akong natutuwa dahil kahit papano eh pinapanood nyo pa rin yung mga videos ko. Eh gusto ko, gusto ko din naman makipag-communicate sa inyo. Kaya comment lang kayo ng comment, shoutout ko kayo sa mga next vlogs, next videos ko, and I will make the best contents na makaya ko. Gusto ko sa mga manonood ko kasi is eh, eh sumasaya sila kayo sa mga napapanood nyo sa akin. Pero in time, uh, ayoko lang sabihin, pero gusto kong gawin na gusto ko magpursige sa paggawa ng mga vlogs na masaya lang. And f- for this year, eh sana maka one K subscribers na tayo. Baka naman dyan, subscribe lang ng subscribe. Eh, pwede naman kayo mag-suggest ng mga gagawin ko mga videos. Eh, wag lang pagsasayaw, wag lang mga <laughs> challenge na yan dahil, ayun. Maraming salamat din pala sa mga kaibigan ko na nakapaligid sa akin. Kayo din ang rason sa pagiging masaya ko. So, sama kayo soon sa mga vlogs ko. Huwag niyo rin palang kalimutan na i-like mga videos ko. Share nyo na din para kumalat na yung mga yung pangalan ko at mga vlogs ko. At patuloy lang sa pag-subscribe. Dadami pa tayo. Ay lang siguro doon na tayo sa vlog. So, sana samahan nyo ako sa journey kong itong kung ito. Magiging masaya tong twenty twenty-one na to. So, Happy New Year po sa inyo lahat and let's go!
So, ayun guys, bibili kami ng... Ang bibili natin, Tols?
Milk tea, tol, milk tea.
Milk tea kasi. Nagtampo kami sa ito, isa, isa't isa. Bibigay kami ng prutas, milk tea, taka burger at fries. Manilibre daw si Gerald, eh. Di ba, Tol? Ay, ito nga pala, first time lang uh, sa vlog.
Hey, what's up?
Hi ka naman sa vlog. Anong vlog?
Okay na. Anong vlog?
Hi, hi, hi guys.
<laughs> Hi!
Yan, first time, oh.
Hi, sir. Hi.
Yan. Oh, ikaw. Yun, oh.
Ako na naman. Pasok, pasok.
Ano ba, saan ba tayo, Tol? Yan, milk tea.
Tara, tara, pasok.
Yan. Pasok ka na. Sige na.
Oh, tara, tara, tara.
Yan, ikaw mo, ikaw malilibre.
Hi, guys!
Yan.
Ang tahimik pala dito. Hi, doggy. Hi.
Ay.
Hi.
Ginagawa mo aso.
<laughs> Ay, iba pala. Iba pala yun.
Nakarega dyan, naka.
Ikaw, tol. Hi.
Yaman, kumain din ako.
<laughs>
Hindi nga ako nagdala ng pera para sa'yo.
Pati yung comment, pinasagot sa'yo.
Ang cute ng aso, no? Ayun, no?
Cute ba ako?
<laughs>
Vlog TEYKOWBER muna po ulit, no? Guys. Yan po ah.
Vlog niya to eh. Vlog niya to, hindi. Vlog, vlog niya talaga yan.
Vlog ko po, vlog ko po talaga to.
Picture ko na naman. Gusto mo na naman ng picture? Gusto mo pa isa?
May, hindi, against the light, against the light kasi.
O sige, wait lang. Wait lang. Hindi tayo makopyright.
Hi guys!
<laughs> Sabi ko lakasan niya para di makopyright.
Ah, uh, tama. So,
<laughs>
ayun. <laughs>
Wala na nasabi.
Para kang mag-ano, mag-aalin tulad ka, ano, M M K ah.
Agawin ko muna po yung channel ni Rojan ngayon.
Eman Merby muna.
Hmm. Ano po? Okay naman kayo dyan mga to. Channel ko to eh.
<laughs>
Ah.
Uy, cut mo yun ah. Huwag mo
Ah, hi, hi po,
Ah,
i-screenshot yun ah.
hi po.
oh, ayan. Gerald!
Ay.
Mag-try kayo sa vlog ko.
Ano?
May vlog nga pala.
Hi.
Vlog ko to eh.
Hindi ko alam.
<laughs> Vlog niya yan eh, syempre.
Vlog ko to eh. Ako bumili nito eh. <laughs>
Nasaan ba tayo to? Nasaan ba tayo? Sabi mo kung nasaan tayo.
Ah, di. Sa baka nila? Kataro. Ayun, nasa Katarungan Village po kami ngayon.
Katanong.
Ano. Ah, ma, pa, kung nanonood po kayo na.
Shoutout na.
Sure.
Minsan lang po ako gumala, no?
Baka mapalo sa puwet maya maya.
<laughs>
Ito kasi, unang pasok ko dito sa vlog kasi itong dalawang yan, pumasok na dito. Tapos ikaw to, anong masasabi mo sa dito sa vlog ko?
Sa... Ah, okay naman. Ayun.
No, okay naman. <laughs>
Hindi, no.
Ano to? Magkamusta ka sa kanila?
Pag may nakatutok palang camera, mabagal siya
Ah, musta kaya, ano? Ako nga pala si,
Ano?
magsalita.
ano, si Gerald.
Sino?
Hmm.
Ang?
Ang ano ba?
Ang chick boy ng?
Ang chick boy ng huli, ano sabi niya?
Ay, ay, lakas sa may, lakas sa may lugar, tol. Para alam taga saan ka.
Sino ba yung shoutout mo?
Ano? Shoutout nga pala kay ano? Sino ba yun?
Kanino? Sino yun? Sino yun?
Sino?
Sino ba yun?
Sino?
Sino yun?
Sino?
Sino ba yun? Hindi ko maalala eh.
Hi guys!
<laughs> So, yun.
Ano masasabi mo sa edit ko? Nung ano, nung edit ko ng first vlog
Ha? Ha?
Yan, ganyan.
natin?
Yung ano, yung, yung edit niya sa vlog niya,
Aba-haba mo para taga
Uy, ito, tatampo na naman sa ito.
buwisit.
Di mo naman sinasama sa frame, oh.
Yeah!
Uy!
<laughs> Yun o.
Lalabas sa YouTube yan.
Lalabas yan, tol.
Nasa ano tayo? Yummy Tea!
Yummy.
Yummy.
Yummy Tea! Ayun oh, Yummy Tea!
Yummy tea.
<laughs> Oh, punta po kayo dito, Santos, yan.
Pa-promote, pa-promote mo.
Tama nga.
Katarungan Village. <laughs>
<laughs>
Hi guys!
Yun.
Uh, welcome to my vlog.
Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin.
<laughs> Ayun, di ko na. Ay, ba sabihin ko?
Wala agad oh. Ano masasabi mo sa kanila sa mga subscribers mo?
Ah, kaya sa...
Tayo dito sa gitna.
Ay, salamat ha, ano. <laughs> Salamat sa inyong sumusuporta sa aking YouTube channel. Sa, sa, sana tuloy niyo su suportahan akin.
Yun. Yun. Parang, parang gusto talaga mag-YouTube ah. Yun. Pero take over tayo. Take over.
Hi guys! <laughs> Hi guys, so yun, uh, pauwi na kami. Hatid ko sila kasi mga pa-baby to mga to. Wala pang, eh, hirap talaga ng buhay. Hirap pag matanda ka. To? <laughs> Wala akong sabi. <laughs>
<laughs> Huwag na, makakaya yun.
Ayun o, ayun ang
Oo. Yan ba yung court, tol? Kailangan ba naglalaro dyan, tol?
Nung ano, nung,
Ayun, oh.
Kaya pala.
Sayang yun. Hindi natin malalaroan eh.
nung wala pa akong laman.
Ngayon, ngayon lang din kami nakaalis ng bahagya-bahagya dahil pumunta kami sa bahay niya, nagpakain.
Yun nga pala, lupa namin.
Tapos, ikaw ba, tol? Kailan ka ba umalis muli?
Ano?
Ikaw, kailan ka umalis ulit? Ngayon, ngayon lang o kailan yung unang-unang alis mo bagong quarantine?
Ngayon, ngayon lang, nung simula nakilala kayo. Ito, ng birthday na tong hype na to. Yan o.
Um, oh, medyo weak, medyo ano pa siya, na, dahil naglabas ng galit.
Yun o.
Hindi naman <laughs> naglabas ng galit. Pero ikaw, ikaw naman, Gerald.
Ah,
Ikaw, tol. Kailan lang muling pagbabalik mo sa outside world?
Hmm.
ah, three months ago.
Ay, puta.
Oh,
English?
<laughs> Yeah.
Three months ago? So, ano, how did you uh, adapt to it?
Ah, uh, it's okay. Uh, uh,
Ah, it's okay. <laughs> What it's okay? What's it's okay?
uh, I don't know.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ikaw naman, man. Kamusta naman ang paglalabas mo sa outside world?
Ayos lang, ano, takas duty ulit.
Takatsuso ka na naman, eh, ba, ba, eh pag nanood, napanood mo ng nanay mo, o ng ano mo, ano?
Tol. Di Papa, nagpaalam ako kay Papa, pero.
Ano ba sabi mo sa papa mo?
Thank you.
Thank you.
Thank you, Manay.
<laughs> Takas jutsu lang pala sa <laughs> Pero napanood na ba ng mama mo yung, yung vlog natin?
Mana, pasensya na, God bless.
Hindi, hindi ba ba?
Tuloy. Parang,
Yan, mas mabuti nang di pinapanood na lang.
saka wag din sana mapanood to para, alam mo na,
Tamang strollings lang kami dito eh. Strolling walkings dito sa village.
sakit sakit ako.
Village ito, di ba sir, nabili mo to?
oh, bili ko akin yan.
Magkano bili mo? Magkano bili mo?
twenty.
Ano, nasa ano din? Kung magkano yung utang ng Pilipinas.
fifty lang sa Bombay.
<laughs> Hindi madami yan, tol.
Kasi ako, takas duty.
Ayun guys, kaya naisipan ko din mag-vlog eh. Dito, dito ka, oy. Para daw kasama kayo dito. Sen, dito ka din. Kailangan in frame ka. Yan, nagpapasalamat din ako dito sa mga to dahil Yan, dahil din sa inyo. <laughs> Nawala na ng tao, no? Dahil din sa inyo, eh, nakakaabot ako ng one hundred fifty subscribers. Yun, no?
Congrats, congrats.
Yan, yan, yan. Thank you, thank you, thank you. Dahil dyan, next year, dahil pabutin natin ng two hundred, sabi kayo doon, two hundred subscribers.
two hundred
two hundred subscribers! Woo! Ang energy yan. Huwag, huwag na nga.
Isa pa, isa pa.
<laughs> Yan. one, two, three.
two hundred
two hundred subscribers! <laughs> Mga tanga. Putik ka. Papatay mo pa ako. So ayun mga tol, uh, pauwi na din kami and say bye-bye to you guys. Ayun dalawa.
Bye-bye!
Bye. <laughs> Eh, sana tol, mga next time sana eh, magkita-kita tayo muli. <laughs> Ano ko masabi agad? Very good!